Good afternoon, good afternoon mga kainahan. Welcome, welcome here in my vlog. For today's update mga kainahan, kumakain tayo ng tanghalian. Ang ating ulam is sari-sari. May tuyo tayo. Naputol. May tuyo tayo mga kainahan, oh, diba? Lami kayo. Okay kayo. Lami kayo. Tapos, may chicken and pork chop. Mm. Ngayon, tatlong klase ang ating ulam with, syempre, hindi mawawala ang ating sausawan na pinakurat na suka. Ang sarap. O, ngayon, mga unta, mga kainahan, ang dili mo kaon, aswang. <laughs> And welcome back mga kainahan. Dahil may bumili, magkano tayo? Nawala tayo saglit kasi may bumili mga kainahan. Magmukbang tayo. Hmm? Puro tayo, walang sabaw. Ngaon ta. Para pag nabuang, kusgan. Hmm, sarap. Ang sarap ng suka mga kainahan. Suka ang nagdala. Tapos, syempre, hindi mawawala ang ating pampagana sa kain. Yung tuyo. Pinikas din na tuyo, pinikas. Ay, alam niyo ba yung pinikas na tuyo? Mga kainahan? Yung hati ba? Yung pakas, ewan ko kung ano yung sa Tagalog mga kainahan.
Ang sarap. Shout out one million viewers out there. Mga unta. Mmm, Chris Brown, I don't know. I don't know how P M P M eh. I want to eat. Mas masarap kumain sa kaysa mag-D M D M. Ba nga kailangan? Mukbang, mukbang tayo. Pork chop, taba. Ewan ko sa inyo. Mm. Kalami. Bahala kahiblaron ta, bahala kaon kog daghan. Hi, Kas! Mga unta, Kas! Mga unta, panood to, Kas. Mm, mukbang ko, mukbang tanya. Hindi na uso diet ngayon. Kaya bahala kayo dyan.
Alam ko hindi ka nagbukas.
Kain tayo, mga kinahan. That's all muna for today's update ha. O, magmukbang tayo. Babush! Bye-bye!